Gawin nyo ang lahat.
Social media personality na si Rendon Labador umiingay na naman dito sa social media dahil sa kanyang recent post tungkol sa title na pinalit sa dating noontime show na Eat Bulaga. Tila hindi masaya si Rendon Labador sa bagong title ng dating noontime show na Eat Bulaga na ngayon ay
Tahanang Pinakamasaya!
sinabi nito sa kanyang recent post.
Na sobrang pangit ang pangalan. Sino nakaisip niyan? Tagline tawag dyan, hindi title yan. Ang dami magagandang title. Yan pa talagang naisip ninyo.
Tila hindi na nga mapigilan ang bugso ng damdamin at pagkadismaya ni Rendon Labador sa bagong title ng noontime show. At nagpost ulit ito ng
Just in! Kaya pala ayaw niyo magpalit ng title kasi antan pala ninyo mag-isip ng bago. Lalo kaya pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinagagawa ninyo. Ang dami-dami magagandang title sa mundo. Yan pa talagang naisip ninyo. Pinaglalaban ko kayo, tapos hindi pa ninyo inayos. Yan ang nga lang trabaho ninyo. Hindi pa ninyo ginalingan.
At ayaw nga talaga magpaawat ni Rendon Labador at sinabi nga niya ito sa kanyang huling post.
Baba pa na ang rating, tapos hindi pa maganda ang pangalan ng show. Good luck! Hashtag, sampal ng katotohanan.
Kayo, masaya ba kayo sa bagong title na ipinalit sa dating noontime show na Eat Bulaga na ngayon ay Tahanang Pinakamasaya? Antayin ko mga komento nyo sa baba.